Yung file na yon, yung Excel, pinadala ko kay Usec Cathy Cabral sa DPWH. Sabi ko, "Usec, pakilagay mo kung sino yung district congressman." And then, binalik ko yung file kay Congressman J.J. Suarez, same file. Sabi ko, isulat nyo naman kung sino yung proponent o funder. So, nung nakuha ko po yon, pinagtapat-tapat ko kung sino yung proponent at sino yung congressional district. Dahil para sa akin po, Sen, Your Honor, kung hindi pareho yung proponent at hindi pareho yung congressional district, kaduda-duda, bakit ka congressman ka, bakit ka hihingi ng proyekto tapos hindi mo dadalhin sa distrito mo? So, yun, pinagtapat-tapat ko yung Excel file, tapos prinisinta ko doon sa Malacanang at a later date, eh, April, checking ko lang kung yung phone ko kung ano April, ano yun. Tapos mas nagalit po si Presidente nung nakita niya yon. Sabi niya sa akin, "Ano bang pinagagagawa ng mga kasamahan mo sa Congress dito sa budget na to?" Kasi nakita niya, meron ngang hindi pareho yung proponent tsaka yung distrito. So obviously, yun na yung naririnig ko na binenta yung proyekto.
Cong Toby, hindi ko lang maintindihan, hindi ako naging congressman.
Yes.
Bakit mag-i-insert yung isang congressman ng ibang district sa ibang district? Ano yon? Para ano yon?
Eh kasi po, ang duda ko doon, ang duda ko, first of all, it's not logical. Di ba kami, congressman, kunyari, hihingi akong proyekto, syempre dadalhin ko sa Navotas.
Hindi logical, tama.
So since naririnig ko na yung bentahan, papaano ko ito prepresenta sa Pangulo, tsaka kay Sec Mina, tsaka kay Sec Manny, na hindi naman ako yung masisisi? Kasi kung may mamali akong mabigay na impormasyon doon, ako masisisi, di ba?
So bentahan, congressman ang nagbebenta sa another congressman.
Hindi ko na po alam kung sa congressman, kung sa contractor, kung saan binibenta. Pero naririnig ko na kasi yung 20%. Pero kaya ko lang ngayon binabanggit yan because previously wala akong proof. So ngayon po, doon sa testimony ni D. Alcantara, nagkadugtong na yung duda ko, ay yung naririnig ko, open secret naman yan eh. Dinig na open secret yan na yung 20% pag in-insert, eh may kapalit na, ano bang term na ginamit niya po?
Yeah.
Hindi ko alam kung ano term na ginamit niya eh.
Okay. So, halimbawa si Congressman A sa District 1, eh nag-insert para sa distrito o District 2 ni Congressman B.
Hindi, sir, Sen.
Ibig sabihin, hindi, ano lang to, hypothetical, ano.
Oo.
Si Congressman na B, ano yun, babayaran niya si Congressman A ng 20%?
Hindi, maaaring hindi po siya eh. Kasi minsan hindi alam ng congressman na si Sir Sen Ping, pwede pong ano, Mr. Chairman, pwede pakita lang yung file para mas ma-visualize.
Yeah, Comsec.
Minsan kasi hindi alam ng congressman eh. Yun yung tinatawag na sagasa. Magugulat na lang siya pagdating ng GAA na may pondo.
Na may pondo.
Hindi, yung nauna muna. Yung naunang file, yung kay Congressman Zaldy Co.
Tuloy mo lang.
Yan po. For example, sige, next slide. For example po, si Zaldy Co ang proponent, pero ang congressional district na napuntahan is Abra. Ang total po niyan is 3 billion yata. Pag tinanong mo naman si yung congresswoman dyan, hindi naman niya request. Ito naman, Zaldy Co rin, napunta sa Occidental Mindoro. Pag tinanong mo na naman yung congressman, hindi rin niya request. So it's not logical, Your Honor, na yung congressman hindi magre-request, tapos babagsakan ng pondo. Tapos yan na naman, 3.1 billion, ganun din. So ang total po niyan, 13.8.
Pero Mr. Chair, narinig natin kanina, kamakailan, kila Engineer Bryce, na yung tinatawag na sagasa. Ibabagsak yung pondo without the knowledge of the congresswoman or the congressman. Tama po ba, Engineer Bryce? Yung sinasabing may sagasa.
Opo, Your Honor.
Okay. Tapos iba pa rin yung parking, di ba? Na pinapark yung budget.
Opo, Your Honor.
Thank you.
Your Honor, ang intindi ko, pwede niya i-confirm, yung parking, kinausap muna, nakiraan. Kaya tinatawag na parking, nakiraan doon sa district congressman. Yung sagasa, kumbaga sa ano, hit and run yun. Ibig sabihin, walang... Hindi, Tito Sen, sorry, SP, makikita na lang po niya yan doon sa GAA. Kasi magugulat siya, paglabas ng GAA, biglang lumobo yung distrito niya. Ganun ang mangyayari doon. Yun yung tinatawag na sagasa.
Mr. Chair, walang paalam. So malalaman niya na lang pag nandoon na sa GAA na nadagdagan.
Opo.
So hindi niya pwedeng angkinin ng district congressman yon or congresswoman. Dahil may may-ari nun.
Hindi. Hindi. Sa tingin ko, kung hindi yan substandard, kung hindi sumabog to na may substandard, may ghost, siyempre for political purposes, aangkinin niya yon na siya nagpagawa. For political purposes lang, for political mileage, sabihin niya sa mga kababayan niya, ako yung nagpagawa nito. Pero ngayon, lumabas yung mga ganyan, nung tinanong ko sila, kasi tinanong ko yan eh. Siyempre tinanong ko sa kanila para lang sigurado ko na hindi nila request kasi baka request nila. Tinanong ko, sinabi ko, request niyo ba to? Sabi nila hindi. So yun, so nung present ko to kay Presidente, galit na galit talaga siya.